Dito po tayo sa taas po ng bahay. Para po yung likod ng bahay natin. Ayan oh. Ah, may pugad oh. Pugad ng pusit po oh. May lamang kaya? Wala, nakapagpapisa na. Pinugadan po oh, sa kantuhan oh. Ay, biglaang harvest po ng kalamansi mga kaparmbin. Dito po sa likod ng bahay oh. Pangtiyanggi din po nila Utoy ni Kuya Gilier. Utoy, ingat ka dyan ha Utoy. Bakit kayo mahulog Utoy? Ingat, ingat. Ayan, dami po yan oh. Ano ba medyo madala Utoy? Hindi na.
Iyo.
Pwede rin. Hindi na.
Pwede na yan.
Ay, huwag na ito. Hinog maigi ito. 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 Hoy.
Iya, pwede yan. Ay, wag lang yung sobrang dilaw na.
Ay, kukunin ko rin.
Iya.
Pang sarili. <laughs> Ah, pagkadaming bunga mga kaparmbin yan oh. Bigla ang harvest po ng kalamansi. Sa likod ng bahay yan oh. Ang dami pong bunga, namamataklaan ay sabi ni Utoy ay nako. Pwede na yan kuya yan. Yan oh. Ang lalaki po doon sa kanya oh. Doon. Utoy, ingat ka ha.
Iya.
Makurot ba yan ganyan?
Medyo.
Ah, ah. Ay sanay po yan sa ano ay pagpitas ng kalamansi. Gawa ng yan ay ano. May mga pinapakayaw ano Utoy.
Hmm.
Sama sa may mabang.
Santo Tomas?
Asan to Tomas sa inyo mismo?
Oo.
Utoy, okay na itong ganito Utoy. Ito ka. Utoy, yung gantong kabirde.
Iya.
Ah, pwede na.
Basta hindi matigas.
Ay, ganito po. Pwede na daw. Ang dami po yan oh. Namu, nag-ano na eh. Nahihinog na po. Ang dami oh yan oh. Nakaapak lang sa bubong po oh. Hugla ang siknat ano Utoy.
Na.
Hugla ang siknat.
Tiknat. May tangkay ho.
Yung, oh may tangkay nga ay.
Ah.
Bawal yung ano, walang tangkay ano.
Oo. Nabubulok.
Nabubulok po agad, kailangan ay. Maganda pa.
Ayun.
Ay, Utoy, ano Utoy?
Yeah.
Baka mahulog. Ingat ka Utoy. May rin po ito. Magkano kilo Utoy?
Treinta.
thirty po ang kilo kukunin ni Utoy. Kaysa malaglag po ari. Pandagdag po. Naka isang libo naman po yung ating ano, gulay. Bay, sa panahon po ngayon ay saan mo yun kukut-kutin? Ano kung walang tanim Utoy? Ano?
Mm.
Aba. Kaya dapat tanim ng tanim. Kahit pa paano ay may maharbis ano Utoy.
Mm.
Kahit ba kakaunti ay basta't meron. Ay pero parami yun. Ano?
Mm. Kaganda eh.
Kaganda nga eh. Sa Martes uli ano Utoy.
Iya.
Tayo mapitas.
Ang kagandahan po dito sa ano, bayan ng Tagkawayan, dalawang beses po ang tiyanggi. Sa ibang bayan po, isa laang ay. Sa amin, uto sa Tayabas ay isa laang. Parang tuwing Sabado laang. Ang Lucena parang Biyernes laang. Lucban ay Linggo. Tayabas ay Sabado. Hindi pare-parehas. Dito po sa Tagkawayan ay dalawa, Miyerkules at saka Sabado po. Kaya yung mga magtiyanggi po ay sinisipag. Ano dati utoy eh, kami ay ano, lagi din nasa tiyanggian na. Laman ng tiyanggian din kami ay nung ako'y bago dito sa Tagkawayan. Bilad, nung dati po ay ano ay, ang negosyo po nila ay ano, yung bigas po. Nagigiling, madaling araw, lulusong. Utoy. Oo, half day lang yun.
Kami baga.
Tapos ay pagka mainit ang panahon, bilad uli yung sa tanghali, pagkakain, oo, ah, walang tigil. Ay ngayon ay ano po, napatigil na, may edad na po sila itay ay. Ay kami naman po yan, layo dito. Sa niyog na lang po nag-focus ng ano, hanap buhay. Oh, utoy, nalaganit.
Tuyo yun.
Aya. Panglimonada ang iba, yung reject ano utoy, yung sobrang hinog. Pwede yun. Dagsa utoy, ang rambutan anong.
Hmm.
Pero dito wala, andalang yan oh. Bago pa lang yan oh. Pero may natiyanggi na sa ano, bayan. Wala pa.
Wala pa. Aranghita.
Ayan, ang mahal noon, ano.
Hmm.
Basta pangunahin ng prutas utoy, anong mahal, subukan mo.
Aranghita. Ang meron doon.
Magkano daranghita utoy?
Ewan ko lang, magkano?
Baka yung asim.
<laughs> Sigurado.
<laughs> Mga bubot pa pinipitas na. <laughs>
Hmm, kaliliitan.
Ah, ah. Basta may maitsanggi lang.
Hindi, hindi dito sa amin galing.
Hmm. Kanluran yun.
Sa ibang lugar.
Kanluran. Hmm? Yan po. Ano? Hatakan mo ito yan.
Wait lang, hahatakin ka.
Dapat pala may pang-akit utoy ano.
Hmm.
Pang-akit. Ang dami po. Yan oh.
Yun.
Ano, naakit mo utoy.
Mm.
Baka ikaw maakit pa ba utoy? Tama na.
Ah. Itong nasa may ulo na ko, hindi ko makukuha.
Ay, wag. Baka.
Hindi kaya. Alanganin.
Ay, ano mo yung lagay, baka biglang mapitas. Ayos man.
Nice man.
Mahirap ding mamuti ano utoy.
Hmm.
Buwis buhay din eh, pagka mataas ano.
Maano sa ano, oras?
Mahagad. Matagal.
Mat ano sa oras, tagal. Siyempre, alang, pag alanganin eh, hindi pwede. Okay lang.
Hmm. Ilan yung mga malingki bukas ano, forty-five barangay.
Hmm.
Sa bagay, marami naman nagtitinda rin ay.
Ang pichay ngayon ay one seven.
Ah, pagkakaganda ano, isang bandil, sampung kilo.
Mm. one seven.
Yan, ang hirap naman magpabuhay nun na.
Tapos ang ampalaya ay nasa one five.
Ah, nagmahal din pala ang palaya ano.
Hmm. Kaya hindi maabili ngayon ang ampalaya.
Bakit mapait? Mapait ang presyo.
Mapait ang presyo.
Ah, yun laang.
Mapait ang presyo.
Naku. Talbos na lang ang palaya, utoy.
<laughs>
<laughs> Mura-mura. Utoy. <laughs> Ah, ah.
Mga pangsigang.
Yan, ari po. Oh. Kalamansi natin.
Sige, para sa ano na, saradong three.
two point nine, utoy.
seventy-five, kundi, dagdag mo na yan doon.
Alin?
Malambot nga to.
Ah, yan.
Ali, ali, ali.
Ba't kita nito?
Para tatlong kilo.
Ayan kuya, yung mag-green-green.
Ito, pwede na ito.
Ah.
Oo, yan. Pwede yan ah.
Alin?
Ito oh.
Ayun, sakta.
Ito.
Oo.
Tatlong kilo po. Dalawa na napadagdag natin.
Ano ka ba?
Tatlong kilo kayo.
Yan, oh. Tatlong kilo po. Oh.
Bali, ninety.
Dala po natin itong sitaw, kalamansi po at saka yung siling panigang. Ano, hakot din po natin sa service nila. Para po yung talong na napitas natin. Meron pa po doon. Naka tatlong kilo po yung sitaw natin. May ano po, sili panigang pa. Kalamansi. Yan. Ayos na utoy pantsanggi yan ano. Pandagdag din ano utoy. Yan. Salamat utoy ha.
Thank you.
Yan. Oo.
Ulitin.
Sige. Sa isang araw lang uli. Salamat nene. Sige. Yan. Pantsanggi na.
Oy, may primera. Lagyan mo to sa bangko.
Ay, kakain pala utoy nene. Kakain pa.
Ay, segundo pala.
Uy.
Hindi.
Kakain. Maluto lang ang madali. Ha?
Mal mapitas po.
Magsasantol pa.
Ay, sige. Santol.
Hindi ah.
Mapitas ng santol.
Uh,
Ah. Bangkok ba? Bangkok.
bangko.
Ayun na masarap. Malalaki yun.
Pag ano, madala ka namin din eh.
Saan ba ang sariling puno?
Hindi. May may-ari.
Ah. Bibilhin lang ninyo dun.
Hmm.
Magkano ang kilo ng santol kaya?
Kuha namin ay ano?
fifty ang ano eh.
Bangkok. Ay pag native.
Hindi kuya kami nagtitinda ng native.
Puro maasim ano.
Mm.
Siya nga.
Ayaw. Ayaw na mamimili.
Oo, sige ito, sige ito.
Thank you.
Sige, sige, sige. Ingat. Yan, palusong na po sila. Naambo na po ang panahon. Dito po tayo sa ating silihan mga kaparmbin. Katapos lang po natin maglagay ng tain sa ilog. Sana hindi po lumakas ang ulan. Ang itim po. Oh. Tayo po namimitas ng ano dito sili. Dinaanan ko po ari. Yan oh, may napitas na po tayo. Yan. Tsaka po aring ilang talong. Eh sayang naman po. Ang itim po ng ating ano, langit yan. Sa bagay habagat naman po. Hindi naman po yung maglalakas ang ulan. Kumbaga bigla laang. Yung sili po. Maigi rin po ari. Madami din po ay. Yun. Order po ari ni Lola Linda. Siling panigang. Maigi rin po.
Wala po itong pataba kaya ito ganito. Maliliit po ang puno. Hindi pa natin nalalagyan ng pataba. Yung tanglad po natin buhay na oh. Yan oh. Mga berde na po ang dahon yan. Oh. Parami na po yan. Ang daming bunga po nun oh. Ang lalaki ng bunga oh. Yan po. Yan, mauwi na po tayo. At hapon na po mga kaparmbin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Mga kaparmbin, ingat lagi and God bless po. Bye bye po. Yan, lakas po ng ulan wari ko. Oh. Tudong-tudo. Mauwi na po. Yan, lakas oh. Biglang umulan po. Sana hindi lumakas gawa ng tayo natin. Nagdidilig po yan ng halaman.